Dahil palagi kaming naglilechon, kaya naman tinry naman namin yung mga kakaibang lechon. Ayan, kagaya nitong lechon baboy na ang tawag ay lechon de negra with seafoods insides.
Lit
Tapos, nagtry din kami dito maglechon ng squid na malaki. Para sa ilalagay namin sa tiyan sa baboy, ay nag-prepare lang kami dito ng shrimp, tahong, crabs, at malaking pusit. Tinry nga namin itong gawin ang lechon de negra. Ito naman ay sikat sa Cebu. So, tinry namin gawin kung ano ba yung difference ng dalawa. Hindi namin siya nilahat na nilagyan ng tinta kaya para malaman namin kung ano ba yung mas better ang lasa.
Di
Kaya ang half is nilagyan namin at yung half naman ay hindi. Ayan yung tinta na gagamitin namin.
uh,
Kinuha namin yan sa malaki na kuan, malaki na pusit jud.
pus
Ayan. So, nilagyan na namin nito ng mga ingredients, asin, paminta, tapos pamintang buo. Then, laurel, at saka yung mga sibuyas, tanglad, yan yung mga pinaglalagay namin dyan. Bago namin nilagay yung seafoods. Tapos, after naman ng seafoods is titimplahan ulit siya para mas malasang malasa. If ever na gusto niyo rin mag-try gawin itong lechon de negra, ay kapag bumili kayo ng pusit, meron doon tinta sa loob.
kapag
So, itago nyo lamang yon.
So,
Ang sa akin ay ni-finreeze ko siya. Tapos, saka ko na siya kinuha kapag gagamitin ko na siya. So, ito na yon. Pinrepare ko talaga siya para sa fiesta. Tinago ko talaga siya.
ito
Itong pagpahid ng tinta ay no need na siya haluan ng kung ano-ano.
tap
Tapos, nirest muna namin siya dito ng mga thirty minutes kaya para hindi man siya matanggal ba, talagang dikit talaga siya.
thirty tap
Tapos, bago pala namin nilagay sa apoy is meron kaming nilagay na secret ingredients para maging crunchy talaga siya.
game para
At ang cooking time naman namin, every time naglilechon kami ay umaabot siya ng almost three hours para perfect talaga ang resulta. Ayan, ready to serve na. Tapos itong ginawa ko maglagay ng seafood sa loob ng tiyan ng baboy ay first time ito. Mas maganda kapag lilinisan mo na maigi yon tinta ng pusit bago ilagay sa loob ng tiyan ng baboy kaya para hindi mangitim yung mga kasama niyan. Sila pala, hindi sila mangitim sa loob. Para kitang-kita talaga yung kulay ng mga seafoods once na naluto, like shrimp and crabs, di ba?
kulay
Ayan, nangitim silang lahat. Mas maganda linisan mo na maigi yung pusit, tsaka hiwain nyo isa-isa.
This is
This is a simple fiesta celebration dito sa aming bukid, kaya naman merong konting handaan.
at saka
I'm so excited to taste this one. Kung ano ba ang lasa nitong ano ay ng lechon de negra, kung ano ba yung lasa na may tinta ng pusit. So, lami man kay siya, crunchy pud siya. Ang wala siguro tanaanad no na murag na ay kana bitong tinta sa pusit na nasunog siya, ing ana siya ang lasa.
Pero pagkatapos
Okay man kay siya, humot siya. Tapos naman na lechon baboy ay dito naman walang katapusan na lechon. So ito yung lechon na pusit na malaki, as in lami jud kaayo ni siya no. Pero mas maayo siya pagkahuman og sugba ay adobo siya kapag hindi naubos kasi mas malasa na yun. So ayan, walang katapos ang kaon jud diri sa amo-amo, manambok jud ta diri og samot. Itong pusit pala na ito ay tumitimbang siya ng fifteen kilos at marami pong salamat sa nagbigay nito. At hindi nga namin to naubos lahat kaya naman inadobo namin yung sobra. Mas masarap kasi mas mabango, mas malasa.
at
At thank you for watching. Marami pong salamat sa lahat ng nanonood. This is Miss Angel World.
ang
Ping mo kanunay, ingat po kayo palagi.